Tagapakinig, lalong-lalo ng mga taga ikatlong distrito ng lungsod ng Maynila.
Opo, unang-una sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataon muli na makapanayam kayo, Congress, Congressman Chua. Uh, hingi lang po kami ng update uh, kaugnay sa mga nangyari doon sa mga pagdinig. Unang-una na nung inyong uh, pinamumunuang komite na medyo nakabulabog na naman sa ating mga kababayan dahil sa, unang-una, hindi po pag uh, panunumpa ni Vice President uh, Sara Duterte. And at the same time, yung pong kanyang uh, pag-alis ng maaga sa naturang pagdinig, Congressman Chua.
Opo, uh, yun naman po ay uh, inalaw natin uh, bilang respeto po sa ating pangalawang Pangulo.
Mm-hmm.
At uh, siyempre naman lahat naman yan i-accord natin uh, bilang respeto sa opisina na kanyang nire-representa. Uh, pero hindi po ibig sabihin nito ay titigil na po tayo sa pag-imbestiga at uh, sa pagkakandak po ng, ng uh, hearing.
Mm-hmm.
Uh, hanggat, uh, in fact, uh, nung nag-committee hearing po kami, may mga, uh, mga iba pang bagong resource person na nais na imbitahan ni Congressman uh, Benny Abante. At uh, yun po, sila po ay iimbitahan po natin sa susunod na hearing.
Opo. Uh, excuse the word ha, Congressman Chua, pero mukhang may mga kababayan po tayo na medyo nagulat dahil uh, nung bago po yung mismong paghaharap ninyo ng komite ninyo kay uh, V P Sara, eh matindi at matibay yung mga paninindigan ninyo doon sa mga inasal ng, dat, ng uh, pangalawang Pangulo doon sa mga nakalipas na pagdinig. Pero nung kayo na po ang uh, nagtanong sa kanya at uh, ika nga yung pinamumunuan mo ng komite ang nagsasagawa ng pagdinig, eh mukhang hindi niyo raw po yata uh, nagawa na ika nga uh, igiit yung uh, mga bagay na iginigiit ninyo prior to that uh, hearing, uh, Congressman Chua.
Yung pagpuna naman po natin sa Vice President ay uh, personal natin yon. Wala naman pong kinalaman yun dun sa trabaho.
Mm-hmm. Opo.
At yun naman yun ang mga obserbasyon natin sa kanyang mga asal. Pero yung pagpunta po niya doon, <clears throat> in fact, uh, bago po nagsimula, nilapitan ko po siya dahil na-appreciate naman po natin yung pagpunta niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, kagaya po ng binanggit ko kanina, uh, alam po ninyo, sa nga po, ang mga senador hindi mo po pwedeng i-require eh, dahil meron tayong tinatawag na interparliamentary courtesy.
Tama po.
Uh, dito naman po, uh, siya bilang uh, Vice President, yung kortesiyang yun, eh, in-extend din po natin sa kanya.
Mm-hmm.
In fact, pati nga po yung uh, presidente, hindi mo rin naman mare-require na umattend sa mga ganitong pagpupulong.
Mm-hmm. Apo. Mm-hmm.
So tayo naman bilang chairman, siyempre meron na po tayong uh, papel na ginagampanan at uh, siyempre kailangan eh, ipakita naman din po natin sa mga kababayan natin na ito po'y ginagawa natin po, uh, hindi po dahil sa meron tayong gustong uh, idiin or whatever.
Mm-hmm.
Ito po'y gusto natin gawin dahil uh, May mga bagay tayo na gustong malaman in aid of legislation.
Mm-hmm.
So, yun po yung uh, purpose natin dito.
Opo, uh, binanggit niyo na rin po, Congressman Chua, yung uh, in aid of legislation. Pero isa po sa mga nagbabanggit, isang uh, alam naman nating matikas na abogado na dineklaran yung fugitive, eh nagsabing mukhang wala namang daw dapat ng batas na gawin pa. Dahil sa dinami-dami po ng batas, hindi naman daw po na ipapatupad ng maayos. And I'm talking about uh, dating presidential spokesman Harry Roque, na sinabi niya, kung i-cite po siya ng in contempt ng Kongreso lamang o ng Kamara lamang, pero kayo po na mga nasa Kongreso ay isinasite in contempt ng sambayanang Pilipino. How can you comment on that, Congressman?
Unang-una, hindi po ko <clears throat> sumasang-ayon, no, na uh, wala ng batas na dapat ipasa. In fact, during, during sa initial hearing, meron na po ako ng mga naisip na tingin ko may mga loophole sa batas. Halimbawa na lamang po yung bibigay po ng confidential fund sa mga ahensya o mga departamento na hindi naman po, wala naman pong kina, wala naman pong kinalaman sa ganitong klaseng uh, intelligence work.
Mm-hmm. Apo.
'Di ba? So wala naman po yung clear and cut rule do, pagdating dun eh. So naisip ko na dapat magpasa na tayo.
Mm-hmm.
It's uh, it's high time na dapat magpasa talaga tayo ng batas na ililimit lamang natin ang mga departamento o yung mga ahensya na uh, dapat ay uh, binibigyan ng ganitong klaseng pondo.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi naman po natin ibibigay, uh, kung ito ba ibibigay natin sa mga ahensya na wala naman pong kinalaman, eh masasayang lang.
Mm-hmm.
Uh, mas marami pa pong pwedeng paggamitan dito.
Apo. Kung uh, binabanggit din ni, uh, balik lang po tayo kay uh, V P Sara na binabanggit niya hayagan, ha, pati po sa, sa harapan ng inyong komite at maging sa mga interview ng iba't ibang mga media outlet, na personal, ate- ataking pampolitika at ang pinagtutumbukan po talaga nito, yung sinasabi niyang planong impeachment laban sa kanya. Can you comment on that, Congressman Chua?
Ako po kasi ginagawa ko lang po yung uh, trabaho na binigay po sa atin.
Apo.
Uh, ito po ini-refer sa atin base po sa privilege speech ng isang kongresista, si Congressman Roland Valeriano.
Aha.
Uh, nirefer po sa committee natin at ina-actionan lamang natin to. Uh, yung isa naman po, yung motu proprio naman po, yun naman po ay base sa manifestation ni Congresswoman uh, Luistro.
Mm-hmm.
So, uh, yung pagdating po sa sinasabi niyang impeachment, <clears throat> unang-una, wala naman pong, uh, wala pa po akong nakikita na, or wala naman pong nagsasabi sa akin except po sa mga radyo, sa mga dyaryo na nababasa ko, doon ko lang po nababasa yung sinasabi po niyang impeachment.
Mm-hmm. Apo. Alright. So after po nung uh, maagang pagpapaalam at natapos na hearing ng inyong komite, may susunod pa po ba ito, Congressman Chua? At uh, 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 iimbitahan niyo pa rin po ba ang pangalawang Pangulo?
Opo, lahat naman po, lagi naman po siyang uh, iniimbitahan. Uh, we will accord her uh, due process para at least masabi naman niya.
Mm-hmm.
Dahil alam po ninyo, sa totoo lang, kung wala ka naman pong uh, kasalanan, ito na yung pinakapagkakataon para maipaliwanag mo, di ba?
Aha. Mm-hmm.
So, wala naman po siyang dapat ikatakot kung ito naman ay maipapaliwanag ng maayos.
At hindi niyo naman po siya isa-cite in contempt kung sakaling hindi siya puman- pumunta at dumalo sa pagdinig.
Well, uh, yan po, uh, hindi ko naman po gagawin sa kanya bilang pagrespeto po sa kanyang opisina, pero hindi po yan mag-e-extend sa kanyang mga staff.
Aha. Mm-hmm. So kung hindi man po siya pumunta, kinakailangan may kinatawan yung kanyang uh, opisina na dumalo po sa inyong pagdinig.
Yes, uh, the Vice President or any of her representative.
Apo. Apo. Kung hindi po ba ninyo, ika nga kasi may parang tumaas ang kilay eh, na parang nakulangan daw sa tindig yung uh, inyo, bi- kayo bilang uh, uh, leader or uh, chairman ng, na, nung komite na kumausap kay uh, V P Sara na mukhang hindi nyo raw po napanindigan or nakulangan sa tibay ninyo. Can you comment on that, uh, Congressman Chua?
Well, paano po bang uh, kulang? Eh, binigay lang naman po natin respeto.
Mm-hmm.
Di po ba? And ay, alam po ninyo, siyempre, sa lahat ng ayoko po yung may mababastos po or may babastusin po tayo, lalong-lalo na po yung mga opisyal na hinalal din po ng tao.
Alright. Mm-hmm.
So, lahat po yan, rerespetuhin po natin yung kanilang mga constitutional right, lahat po yan, ibibigay po natin, i-accord po natin yan sa kanila.
Alright. So kayo po yung naninindigan na ginawa nyo lang yung tama at gagawin yung tama sa mga susunod na pagdinig, Congressman Chua.
Tama po kayo dyan.
Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Congressman Chua. Baka may mensahe po tayo kay V P Sara, sa ating mga kababayan. Uh, go ahead, sir. Nasa inyo po ang pagkakataon.
Well, sa atin naman po mga kababayan, makakaasa po kayo na ito naman po ginagawa lamang po natin ang trabaho at uh, nasa power po ng uh, ating committee in aid of legislation na siya sa atin po lahat ng mga bagay patungkol po sa public interest.
Mm-hmm.
At uh, makakaasa rin po kayo na hindi po tayo magiging, uh, wala po tayong papanigan dito, wala po tayong kikilingan. Basta tayo kung ano lang po yung tama, yun lang pong gagawin natin.
At kailan po yung susunod na pagdinig ng komite ninyo, Congressman Chua?
Ah, uh, most likely po baka sa Martes po.
Sa Martes. Opo. Hindi po ba ma- hindi na po ba kayo gahol sa oras?
Apo.
Eh, ang alam ko, kinakailangan nating, uh, kinakailangan yung bigyan ng priority, yung budget eh.
Iba po yung uh, miyembro ng uh, sa budget, uh, iba rin po yun dito.
Mm-hmm. Alright.
So kami naman po, lahat naman po yan, maski sa ibang komite naman po, tumatakbo pa rin naman po.
Mm-hmm. Apo. Nananatili pong bukas ang programa at himpilang ito, Congressman Chua, kung may update po sa inyong side. Maraming salamat. Good morning. Good luck po. God bless, sir.
Maraming maraming salamat din po.
Alright. Diyan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si uh, Congressman Chua o Joel Chua, kinatawan po ng ikatlong distrito ng lungsod ng Maynila.
Pasada Balita.
Sa iba pang tampok na balita, sinasabing tinutulan ni dating Cebu City Congressman at Mayor Tommy Osmeña ang pagtatalaga kay dating Police Colonel